Happy Monday. Diba kanina sa live ko, sabi ko gusto ko kumain ng maasim na ulam. Kasi puro mamantika ilang araw. Ayan. Asiman ako ng ano, bangus guys. So, <clears throat> uwi kong talong. Ayan. Tsaka mayroon akong napitas na okra. Ang ating ulamin. Pero naman ano, may dala pa naman akong ano ulam kahapon. Kaya lang ito ang gusto ko eh. Asim. Ayan natin. Maanghang kasi yung sili pinutol ko. Ayan o. Oh. Maanghang pala kahit yung malalaki na sili, maanghang pala. Ayan. Ayan guys, ito ang ating ulam ngayong Monday. Sila may ulam naman kasi meron akong dala. Ayan. Ayan guys. Thank you so much for watching. Bye-bye.